Ngayong araw nga mga kalinang ay samahan niyo akong maglaog diyan, kasama ko nga pala dyan yung aking kapatid na si Rachel. At muntik ko na nga makalimutan, hi, ako si Kalinang, aspiring vlogger ng Bukal. Maraming ganap sa buhay kaya tara samahan niyo ako. Dahil nga maraming nakapanood mga kalinang nung unang vlog ko about sa puno ng papaya at ginawa kong lumpiang Shanghai, ay madami-dami ring nag-comment mga kalinang na baka naman daw patikim kalinang. At again, agad akong nagputol dito ng puno ng papaya. Bali yan nga palang papaya na kinuha ko diyan ay puro lalaki mga kalinang. Bali sa mga magtatanong mga kalinang kung saan nga ba kami nanguha, yan ay di nila ang ho sa Ilaya kay na Kuya Aljo na gulayan. Hindi talaga sila makapaniwala mga kalinang na ginugulay na ngayon ang puno ng papaya ay talaga namang. O disclaimer mga kalinang, din ho sa aming probinsya ay kinakain ho ang puno ng papaya at sa iba naman ay hindi, at baka ho mamaya may mag-report na naman ng ating account. May mga mangilan-ngilan mga kalinang na nakukuryos ano ba nga ang lasa ng puno ng papaya. Ay may halin tulad ko nga lang yung kanyang lasa mga kalinang ay sa labanos po ba. Siguro pwede mga kalinang ang luto diyan sa papaya at digat kinayod naman ng pangkayod ng buko, pwede rin sigurong ano, ukoy o kaya naman ay bikang. Dahil sa malambot nitong texture mga kalinang ay hindi nyo na kailangang matagal lang labugin at talaga namang pwede kahit saang luto siguro, ari siguro pwedeng ginataan kung walang wala at parang tingin ko'y mas masarap pa siya sa buko mga kalinang. Kung ikaw ay tinatamad manguha o manungkit mga kalinang ng buko ay siguro pwede na aring papaya. Kumuha ka na lang ng itak at yan, tagain mo na lang yung puno ng papaya ng iyong kapitbahay. Hoy, joke lang mga kalinang, yung mga lalaking papaya lang ang kukunin nyo at sayang naman yung mga babae at yun inabunga. Sa kakadaldal ko nga mga kalinang, hindi ko na naipaliwanag sa inyo pero napanood nyo naman ata yung video ay yun na lang yung sundan ninyo mga kalinang. Ano nga namamalayan mga kalinang ay meron na nga pala ako dyan mga audience na kambing at pinapanood ko ano bang pinagagawa ko sa buhay. Yung isa nga mga kalinang diyan ay nakikipagdila-dilaan pa sa akin. Abay, parang gusto akong himud-himudin diyan. At balik nga tayo mga kalinang sa ating video at yan nga hindi pa rin ho tayo tapos at masyadong mahirap nga yung paggawa ko din at muntikan na nga ako diyang matumba. Bali ang hirap nga palang taga-taga inuugat niya dyan at eh na mga kalinang ilang hila na lang at yan. Bali tatagpasan ko nga lang yan ng kaunting dulot kasama na yung ugat ay o yan. Yung pinakamalambot niyang part sa gitna mga kalinang yung ating kakayudin. Bali yung padulo nga pala niya mga kalinang ay atin na hong puputulin gawa ng yun po ay butas-butas pa, wala pa hugas siyang laman. At sa part nga niya mga kalinang ay patuloy pa rin nating pinuputol gawa ng hinahanap po natin yung pinakang meron hugas siyang laman. Pansin ko lang mga kalinang, mas maganda siguro yung pinakamagulang na napuno ng papaya at halos yun ay may laman na. Makalipas nga mga kalinang ilang oras at tayo natapos na sa pagkuha ng puno ng papaya. Ngayon naman ay atin namang puputol-putulin at ang kasunod niyan ay mabaak para tayo makapag-umpisa na sa ating pagkakayod.
Medyo may kadamihan nga mga kalinang itong aking nakuha at tayo ay matatagalan diyan sa pagkakayod. At ito na nga mga kalinang at nagumpisa na nga tayo diyan magbaak mga kalinang at yung aking kamay nga diyan ay nahiwa pa sa pagpupukpok gawa ng yung likod ng ating karet na dala-dala diyan ay meron palang talim. Okay lang mga kalinang na masugatan, huwag lang sa iba. Hoy, charot. Sabi nga ng aking lula mga kalinang ay sa panahon ngayon ay wala nang hindi nakakain, kahit nga daw ho damo sa gubat ay nakakain na. Wag lang ho yung chismosa yung kapitbahay. Yun ho ay hindi masarap. Sa mga gusto ng ganitong video mga kalinang, ayun, i-share nyo yung ating video at huwag nyong kalimutang mag-follow para mas marami namang makapanood ng ating video. Then balik tayo mga kalinang sa ating video at yun nga, tapos ko na lahat ba akin mga kalinang at agad ko na nga hong itong kinayod. Nang sa gayon ay maaga kaming makauwi at talaga namang magatanghalian na ay hindi pa kami nakakain dahil nga ho hilaw pa yung ating ulam. At makalipas nga ang ilang oras mga kalinang ay tayo natapos na at ito na nga pala mga kalinang yung ating nakayod na puno ng papaya at tayo naman ay pauwi na. At nang nakauwi na kami mga kalinang, ay ko na nga hong nilagay rin sa planggana o nang sa gayon ay mahugasan na at matanggal na nga yung sinasabi nilang kati. Pero wala naman talaga itong kati mga kalinang, ating huhugasan lang. Bali dalawang banlaw nga pala mga kalinang yung ginawa ko di ang hugas para mas malinis yung ating lulutuin. Medyo dinamihan ko nga mga kalinang yung hugas diyan gawa ng may napasama hugang iilang balat ng papaya na nakudkod kanina ay akin hong nilinis at yung kanya nga palang bula-bula dyan mga kalinang ay madulas sa kamay. Siguro maganda rin ilagay sa mukha para dumulas. Este kuminis pala mga kalinang yung muka. <laughs> At yun nga mga kalinang, patuloy pa rin ho tayo sa pag-ahaw. At tingnan nyo naman yung kanyang itsura mga kalinang. Hindi mo akalain na puno ng papaya at para bang titingnan mo parang laman lang ho ng buko na kinayod oh. May anong puputi ho ay oh. Akin na nga ho nilagay sa kaldero. At nang matapos na nga tayo mga kalinang maghawhaw ay akin na nga hong agad na sinalang. Nga pala nilagyan ko ng kaunting asin. At makalipas nga ang ilang minuto mga kainang at heto na nga yung ating nakasalang at kumukulo-kulo na. At yan naman tingnan natin. Mga ten minutes pa mga kainang, yan ay ating aahonin na. At makalipas nga ang ten minutes mga kainang at heto na nga at akin na nga hong nilalagay sa isang planggana. At naman ang kasunod niyan ay huhugasan ninyo at pipigain. Hindi nyo nga lang mga kainang natatanong, yan nga pala ay limang kilo yung aming kinayod na puno ng papaya, digat yan ang dami. Yun naman mga kalinang ay hindi ko ho nilahat, hinati ko ho at gawa ng kakaunti lang naman yung aming sahog na giniling. At ito na nga mga kainang, nag-umpisa na nga tayo diyang maggisa ng giniling at nilagay ko na nga rin dyan mga kainang yung sibuyas at bawang nang sa gayon ay lumasa yung kanyang aroma. At akin na nga hong nilagay rin yung carrots diyan para maluto-luto ng kauntian. Nang natapos ko na nga mga kainang maglagay diyan ng kung ano-ano ay naglagay din ako ng kaunting paminta. Ang sunod naman niya mga kalinang ay nilagay ko na nga ho diyan yung ating papaya na kinadkad. Yan ho ay ating hahalo-haluin lang mga kalinang nang sa gayon ay magparehas ho yung kanyang lasa at yung ibang lahok ay mapunta ho dyan sa ibang part. Kung napanood nyo nga mga kalinang yung ating unang vlog ay ganun lang din naman po yung procedure, wala hong pinagkaiba.
At yan nga pala mga kainang ay atin na lang hong papalamigin at maya maya ay atin na nga hong ibabalot. At makalipas nga mga kainang ilang taon ng ating pagpapalamig at ito na nga at akin na nga hong sisimulang ibalot diyan. Bali pinas forward ko na nga lang yung ating video diyan. Gawa na nga abutin ho tayo ng siyam-siyam sa dami ng ating gagawin. Bali maliit nga lang pala yung ginawa ko dyan mga kalinang at para pare-parehas yung kanyang sukat. At makalipas nga ilang minuto mga kainang ay natapos na tayo magbalot diyan. Fast forward nga tayo mga kalinang, pagkatapos ating magbalot diyan ay nagsalang na tayo dyan ng kawali na mayroong mantika at agad ko na nga itong sinalang. At makalipas ang ilang minuto mga kainang at ito na nga at naluto na yung ating ano, lumpiang Shanghai. At kung nakaabot ka hanggang dulo ng ating video ay huwag niyong kalimutang mag-like and share at yun lang mga kainang, bye bye!